Magandang umaga mga kaswerte, panibagong araw po at panibagong video na naman ang aking ituturo sa inyo. Mga simpleng gabay, simpleng pamamaraan pero alam kong makakatulong ito sa bawat isa sa atin. Ang ritual na po na ituturo ko sa inyo ngayon ay tungkol kung paano tayo makaiwas sa mga kaaway natin. Uh, ito ay base dun sa nag, nag-P M sa akin na kung paano ba siya makakaiwas sa kanyang mga kaaway kasi di ba minsan pag may kaaway tayo, minsan tatraydorin tayo, hindi natin alam, pagtalikod pala natin may gagawin sa atin hindi maganda. So ang ituturo ko po sa inyo ay napakasimple pero napaka-epektibo po para hindi tayo magalaw ng ating kaaway. Kumbaga pag nakita niya tayo, hindi siya tayo makaka-, hindi siya makakapagsalita sa atin ng mga ma-, mga masasakit na salita. Yung bang, yung matitigil siya sa pagsasalita sa atin ng masama o hindi siya makakaisip na gawan tayo ng masama. Ah, ako may kaibigan ako dati na talagang tinrayduran siya ng kanyang kaaway, wala naman talaga siyang kasalanan, kaya lang talaga yung taong yun ay napaka, napaka-ewan ng ugali. Kaya itong ituturo ko sa inyo ay kung paano ka makakaiwas o paano ka hindi magagalaw ng inyong kaaway. Di ba po? So, napakasimple lang po ng ating gagawin mga kaswerte. Pag halimbawa, ay magdi-disclaimer po muna ako kasi maraming kumukontra sa mga ginagawa ko. Ngayon, kung hindi niyo po gusto yung aking mga itinuturo, pwede niyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video inyong magugustuhan. Kasi ito ay ginagawa ko para lamang doon sa mga naniniwala na gustong sumubok ang mga ritual, gustong subukan ang mga ritual upang maging maayos ang kanilang baha-, buhay. Kumbaga, ang mga ritual ay mga, ito yung mga huling barahan na ginagawa ng kahit na sino upang matapos kung ano man yung pinada-, pinagdadaanan natin. Kunwari, may problema ka sa inyong love life, gagawa ka ng ritual upang makuha mo kasi hindi masama na bawiin mo yung inyong minamahal, lalo na kung matagal na kayong nagsama, na napunta lang sa iba yung kanyang atensyon, pwedeng pwede mong bawiin. So, kaya ito po, ang ituturo ko sa inyo ay napakasimple lang po para hindi kayo magalaw ng inyong mga kaaway. So, ang gagawin nyo po, pag nakita nyo si, si kaaway nyo, halimbawa, kapitbahay nyo, galit sa inyo, lagi kang pag nakakita ka, pinagsasalitaan ka lagi ng masama, ganito po ang gagawin mo. Di ba? Po ba yung dasal na minatubod ako? Bali, may English version nun, pero ang talagang dinadasal ko po ay Tagalog lang. Palang, ang title po na tanong na dasal na yun ay Apostle Greed. Kung hindi ako nagkakamali mga kaswerte, yun po ang gagamitin na natin dasal. So ako, ang ginagamit kong dasal lagi ay minatubod ako, yung Tagalog version. So, pag nakita mo si target, Halimbawa, nagtatakot ka na naman na baka ano naman ang sabihin sa inyo, para hindi siya makakibo. Yung parang yung dila niya ba ay mau, hindi na siya makakapagsalita ng mga masakit sa inyo. Yun po ang resulta ng ritual na ito. Bali, dadasalin, pag nakita mo siya, halimbawa, natanaw mo lang, pwede po yun, natanaw mo lang si target, si kaaway mo. Dasalin mo yung, sa isip mo lang, huwag kang magbubulong, sa isip mo lang, sabihin mo lang na, minatubod ako sa Diyos, um, bali ganito po yon. Minatubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kagibo ning langit asin daga. Minatubod ako kay Heso Kristo, aking bugtong niya asin kagurangnan ta, ipinangidam sa kapangyarihan ni Espiritu Santo, pinangaki ni Birhen Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, ipinako. Pagdating po dun sa ipinako, tumigil ka na, wag mo nang ituloy yung dasal. Pagdating sa ipinako, tumigil ka, banggitin mo yung pangalan niya. Yon. Di ba? Ipinako, halimbawa pangalan ng iyong kaaway, si Juan Luna. Ipinangidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, pinangaki ni Birhen Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, ipinako si Juan Luna. Yon. Pagdating doon po sa ipinako, wag mo nang ituloy yung dasal, banggitin mo yung pangalan target. Ipinako si Juan Luna habang nakatingin ka sa kanya o nakatanaw ka sa kanya. Diba minsan, halimbawa yung kaaway natin, kapitbahay natin, natatanaw mo siya, yun. Dasalin mo na po yun. Kasi kahit natatanaw mo lang siya, ay magiging mabisa po ang uh, ritual na ito upang, ang tawag dito noon nung late father ko ay tigal po. Yung hindi siya makakapagsalita na sa inyong mga masakit, kumbaga parang susuko siya sa inyo. Yon. Dadasalin niyo po. Kada makakita niyo siya, kada matatanaw niyo siya, babanggitin mo yung uh, kanyang pangalan, ay dadasalin mo yung pangalan. Pagdating sa ipinako, wag mo nang stop mo na yung dasal, banggitin mo na ang kanyang pangalan. Pwede rin po, halimbawa, si kaaway mo, hindi mo nakikita. Ang pwede mo pong ipasok sa isip mo yung kanyang pagmumukha tapos magdasal ka. Para bang ini-imagine mo kanyang mukha tapos dadasalan mo pagdating sa ipinako, stop mo ang dasal, banggitin mo ang kanyang pangalan. Panigurado po na panigurado na hindi ka magagalaw ni target. Ito po ay natutunan ko pa sa late father ko at nasubukan ko na rin po noon na may nakaaway ako ang tapang-tapang tuwing ma tuwing makikita ako ay kung ano-ano sinasabi sa akin, ito yung ginawa ko. Mula noon, lagi ko yung ginagawa tuwing makikita ko siya, natatanaw ko yun ang ginagawa ko, mga kaswerte. Ngayon, tuwing pakakaas, makasalubong siya, parang hindi niya ako nakikita. Para bang siya yung umiiwas na sa akin, hindi na niya ako ginugulo. So, sana po, sa simpleng paraan po ito ay makatulong ako sa inyo para hindi kayo magalaw ng inyong target, ng inyong kaaway, mga kaswerte. Marami pong salamat sa patuloy na panonood po sa akin at pasensya na po dun sa mga hindi ko nasasagot kasi minsan po ay napakarami nyo at marami din po akong ginagawa po. Pero sinusubukan ko namang sagutin yung lahat ng makatanungan ko nyo. So, doon po sa nag-P M sa akin, paano, kung paano, paano nyo mo maiiwasan yung kaaway na hindi ka magalaw, ito po yung sagot ko. Pas, sorry po kung na-late po. Mga kaswerte, maraming maraming salamat.